So ganito po yung paggawa ng pagbutas ng ating para sa panel light guys. Kukuha po tayo ng lata na eksakto sa sukat ng ating panel light. Guguhitan po natin. Tapos bubutasan po natin ng mabilisan gamit yung ating drill. Sige pre. Okay. So gamit yung ating drill guys, yung ginuhitan po ni paring Jelson ay bubutasin na po yan guys gamit yung ating barena. Ayan. So bibilugan po yan guys hanggang sa mabutas. At ito po yung ating ilalagay dun sa binubutasan. Ayan. Susubukan po ni parang Jelson kung kasya po yung ating panel light dun sa ating binutasan para sa kisame. So ayun, sakto guys, no? Sakto yung pagkakabutas natin doon. At titingnan natin sa likod guys para makita nyo kung ano ang itsura nito. Pagdating naman sa likod guys, ito po yung umiipit dyan. Ito. Ito, tapos ito. At hindi na po yan maaalis dahil maganda po yung pagkakaipit natin sa kisame dito sa ating board na to. So ganyan lamang po yung pagbutas ng ating para sa panel light. At ang watts pala nito guys, hindi pa nakakaalam, 5 watts lang po yung ating panel light, kaya matipid lang din po yan sa kuryente at LED light po yan. Opo. So kanina guys, nakita nyo no, kung paano natin binutasan yung ating board, kung ano yung ating ginamit. Pero depende pa rin po sa inyo, pero pwede rin po yung kutsilyo o kaya lagari na hindi na po ginagamit yung pambutas na board. At pwede rin po yung drill mismo na may pang drill, yung electric drill na pang metal. So naikabit na po namin yung ating mga panel light. Ayan, ayun din po yung isa. Tapos yun sa may sulok doon at may sulok din po doon. At nailagay na rin po natin yung ating center light. So nailagay na po natin. Pamula sa pagla-layout hanggang sa pagkasa ng mga gypsum board, paglalagay ng mga ilaw, at ito na po yung kinalabasan guys. So simulan natin sa center light. Ayan. So kita namang gumagana yung ating center light na inilagay dyan. And then try din po natin sa ating panel light. So yan po yung mga panel light natin. Unang kulay guys, makikita nyo, kulay yellow. Yellow yan pre, no? So ito rin po yung mga kinabit nating panel light. At sa pangalawang pindot natin dito guys, siyempre papatay natin yan. Isi-switch na naman po natin guys. Sunod po, wow, kulay blue na. So na-set up na rin po natin yung kanilang mga panel light. Then sa pangatlong switch natin guys, ayan. Parang kulay violet, no? Pero neutral color po yan dahil reflection po nitong wall yan guys. Oo. At yung ating center light ay okay na rin po. So bye guys, thanks for watching. Follow for more, syempre dapat i-follow naman ako para tuloy-tuloy po yung ating pag-upload ng mga munting video, munting reels dito kay Facebook. Alright, bye-bye. Check, mic, testing.